Ito pala ang mga dahilan kung bakit mabagal at palagi pa rin full storage ang ating mga cellphone kahit na na-uninstall na natin ang mga apps na hindi natin kailangan. So lahat ng mga apps na na-uninstall natin mga katropa ay nandito lang pala, kaya palagi pa rin full storage ang ating mga cellphone. So dapat pala ay naka-uninstall pa rin dito. Okay? So hindi natin makikita dito mga katropa ang mga apps kasi na-uninstall na natin, pero nandito lang pala mga katropa sa Play Store. So kailangan pala burahin pa rin dito. Unang-una mga katropa, punta lang kayo sa inyong Play Store. Click nyo itong profile. Hanapin nyo itong Manage Apps and Device. Click nyo lang. Tapos click nyo itong Manage. Click nyo itong This Device. Makikita nyo itong arrow pababa. At makikita nyo itong Not Install. Okay? So sa ibang cellphone, makikita natin dito ay Uninstall App. Click nyo lang. So nandito pala lahat mga katropa ang mga na-uninstall natin mga apps na hindi natin kailangan. So isa-isahin lang natin mga katropa, i-check itong box. So kapag na-check na lahat mga katropa, i-click nyo itong trash icon.